Hello guys, welcome to my channel. This is the Explorer at 74. Kumusta, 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 kumusta kayong lahat dyan? Sana nasa mabuti kayong kalagayan na manonood nitong aking video. Ayan guys, today is Sunday, November 9 at araw na naman ng mga kunyang. Kunyang, ibig sabihin is katulong. Ayan guys, andito ako ngayon sa mall at mimit ko yung aking friend. May dadala akong pack bag dahil nag-storage na naman ako ng mga gamit. At ngayon, may pupuntahan muna ako. Kaya habang naglalakad-lakad, ayan, mag-video-video muna. It's now autumn, kaya labasan na yung mga jackets, wow. Maghahanap ako ng ano, comfort room. <laughs> Ingihi na ako kasi kanina natagalan ako sa pag-aantay ng bus dahil naghatid ako ng aking mga bagahe.
Hours later.
Aray mo pa. Kaya ba't ano sa kayo kanyan? Kaya dapat Central. Ali.
Hi guys, super pagod. Ang bigat ng dala ko sa pakbag. Ay, hinahanap ko yung aking friend. Punta kami ng H&M. At mag window shopping daw siya. Baka daw may tag $20. Kasi at punta din ako ng IKEA kasi nautusan ako ng aking previous employer. Bilhan ko daw siya ng bag. Yung bag na pang ano, lagyan ng kanyang extra luggage. Ayan na yung aking kaibigan. Nasaan na siya? First floor. Ang ganda ng mga skirt. Parang payong. Ang ganda siya. Ang ganda. Parang balloon. Oh, cute siya, oh. Ayan, ganda. Hanapin ko muna yung aking friend. Ayan guys, nag-window shopping muna kami. Ayan. Nice yan. We don't know. Ay, mga tutuan din. May mga gusto. Mga sa lace. Oo, napinani kapon. Dili tayo magkikita sa naka. Pero pagtulog ka. Ano sa lace sa ano siya na. Napinani na siya. Ako din ang Ayan. Ako na ko sa outfit ko na order ko pang balay. Nice siya eh. Pero meron pa color. Gusto ko white, white, white skin tone. Meron ka. Nice siya eh. Pero mga ano siya. Pero nang kani oh. Hindi siya lumating kayo. Or sa may kuan. Tara sila oh. Mga seamless M. Dali.
Next time, may pang sa M. Pang-ipit. Oo. Ano siya, hindi siya mag-roll sa ano, oo, pang-alsa. Sa pila. Isa ka 1,000 pesos. More than 1,000. Okay na ako. Hello guys, andito kami ngayon sa Causeway Bay. Ayan, mga matatanda, mga lolo, naglalaro ng ano. Yun yun. <laughs> Grabe. Yung lolo, oo. Ayan, oh. Dalawa sila nag-ano, racing. Hello, hello mga ka-explorer. Good afternoon, good evening, good morning sa inyo dyan. Today is November 9 at andito kami ngayon sa park ng Causeway Bay, sa Victoria Park. At andito kami sa puno. Dito kami magpalipas oras ng aking mga kaibigan pagkatapos naming mamasyal, mag window shopping kunwari. <laughs> Andito kami ngayon sa park at papalipas oras, magpapalamig dahil mainit pa rin ngayon dito. Kaya tingnan niyo, pakita ko sa inyo yung mga palibot namin, yung mga kapaligiran. Dito kami ngayon at dito kami magpapalipas oras pagkatapos namin mamasyal sa mga mall. Dito na rin kami nagpicnic, kumain. Ayan, kasama ito yung mga, ito ang place ng mga ano kasi dito, mostly dito ay Indonesian. Ayan sila. Ba't parang blurred yung aking cellphone? Doon naman ang mga Pinay. Ayan, may isang ano sa ilalim. Oh. Kasi malamig kasi dito. Ayan. Kaya magkanta-kantahan muna kami dito habang nagpapahinga. Hello. Dito muna kami magkantahan. Kasama aking kaibigan. Ibaba ko muna yung aking ano yan.
Ang sama mo kuan kay Ayos ko po.
Ayan. Ayan. Sapat yan. Muna tayo, guys.
Ito pangita na ako di na open ko.
Ito ngayon ang aming day off. Kasama ko yung aking old friends, yung pinakaunang mga friends ko talaga bago ko na kilala ang YT World.
Nagkuan man ni oy, di ko kabalo.
Siya po yung aking kasama sa agency. 20, kasama namin, unang apply namin sa Cagayan de Oro. Ayan, sandali.
Dili lang kay open.
Kantahan po muna tayo, guys.
Sige, magkuan sa
Ayan, kakanta ang aking friend. Ang isa din. Ayan.
Be, bini mo cellphone, be.
Nag-open pa.
Oh?
Kaya lang kasi kita ko nag-open. Ana, na, wish no dai, di ba?
Kung English ra nga wish. Kung nagtagalog, hindi ko kabalo.
Nihalo man gud ni siya, naghalo ang English ug Tagalog.
Ni na may puro
Later.
Nag-open man gud siya, marang nag ano ba luluding ba. Nara na loading na.
Naglulubing.
Loading ba.
Init siya ron eh.
Eh, kang karon eh. Grabe, umuulan ang hinungaw sa ano, man sa to sa Hong Kong, ang ulan-ulan ba karon nga week.
Oh, karon na week kay mo 21 ba mo 21 24 mainit na pud ang amo bugnaw na pud sa this.
Di ba? Ito pag ako winter clothes. <laughs> Hantog na biya, di ba?
Ha?
Ako na pong gitangtang. Ibalik na po na ako sa kwan, gitangtang na po pang summer, pang balay.
1 hour later. Later.
Gwapo na.
Hindi stable yung ang kuan ba?
Ang ako kay nara man daan ako mga inani mga nipis nara sa akong closet. Wa pa ko nagpagawa sa pang winter.
Tara tara tara. 15 days na lang. Yes. Tara na na.
Pagngitngit lagi da, Bel.
Hayag man siya. Nakatumama ka diya.
Bato bang sa imo oy? Ay wa na ka nakita.
Ana ra.
Hindi nga atong operator oy.
Ngupaw, ngupas na oh.
Tara tara na, tara na. Ano ko dito ah. Wish. Wish. Wish.
Super, super kainit ngayon.
Taon na kay di pa ko kabalo mga taon
Ano? Ha? Ano ba nung ato?
kabalo
Yeah.
Ako nani ra gid akong kuan.
coloring coloring sa mga
Ayan.
Signal ako.
Ayan.
mata.
Okay, wala kay signal.
Ayan, ayan na.
Karaoke.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Karaoke Oo, basta ko
Tayo na nga. Mga ako pang bagal ang loading kaya di ba?
Wala kay signal. Wala kay signal, hinay.
Hina.
Oo. Mahina yung signal, oh, umiikot.
Kay pa-problema nila. Ano lang.
I-connect nimo hinay. I-Bluetooth siya, ikuan hotspot.
Oo, hindi kay di ka dito kay okay na ako di pa ka naka kaya mahina.
Napaligid na ba ako ni Maricel?
Ko muna.
Like my heart. And in this world, all alone tonight, so close and yet so far. My heart would never lie. I can feel you want me to. And if the stars should fall, then maybe here's what we should do.
Na, may na, ang signal dito kasi mano. May na yung signal dito sa amin, dito sa place na to. So, ano, ang signal dito rin. Ay, kanina lang kami tayo lang Bluetooth na. Ah, dito pa din. Ah, okay. So, Bluetooth siya.
Wish, take me by the hand and wish, hold your breath and we may
Wala.
Wish, look into my eyes and wish, reach out for the promise love for me and you, and we might fall in love.
Sintonado talaga.
Ay, mahal ko rin. Kung panaginip man, sana'y huwag nang magising. Wish, sana bukas ay lagi kong kasama ang pag-ibig mo dito sa puso ko. Wish, sana bawat sandali ay maging walang hanggan. Mahal kita hanggang kailan pa man. Sana bawat bukas ay lagi mong kasama ang pag-ibig mo dito sa puso ko. Wish, sana bawat sandali ay maging walang hanggan. Mahal kita hanggang kailan pa man.
呢個係你嗌嘅 burger，同 Foodpanda 同一個慳高達120蚊，係咪抵啲好食啲啊？
Hello. Hello guys.
Kung darating man ang isang araw, ika'y lilisan di na matanaw. Tigil sa pag-ikot ang mundo, dahil wala ka na sa piling ko. Ika'y ay mahal na ng iba, anong halaga mabuhay pa? Dalhin mo na ang araw at ang buwan, na di sisikat kailanman. Kung sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Dahil ko'y di natitibo sa buhay na puno na ng biro. Ang tangi ko na lang pakiusap, saan ka man ngayon umirang, huwag sana akong kalimutan ang ating nakaraan na kay sarap. Kung sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Dahil ko'y di natitibo sa buhay na puno na ng biro. Tangi ko na lang pakiusap, saan ka man ngayon humirang, huwag sana akong kalimutan ating nakaraan kay sarap. Sakaling ikaw ay lalayo, sakaling ikaw ay lalayo. So guys, ito muna at try ko mag ano mamaya ulit. Thank you. Buong hapon, hindi ako nakainom ng tubig. So, Pocari muna tayo at uhaw na uhaw. Buong hapon, hindi ako nakainom ng tubig. So, Pocari muna tayo at uhaw na uhaw. Guys, hapon na. At madilim-dilim na yung panahon. Siksikan. Siksikan po tayo sa super, super rush hour. Kaya,